First pick up, ang uh, second location. So yun mga pa sa loob.
Yeah.
Ito yun mga par, nandito tayo sa ating first pick up para sa ating para sa ating third day Lalamove driver. Alright, kunin na natin mga par. So yun mga par, na-pick up na natin natin first pick up, uh, papunta ng Cubao at saka ng Antipolo. So yun mga par, samahan nyo ako sa aking third day Lalamove driver. Ayan, let's go tayo sa, sa ating second location pick up. So ayan, papunta ito ng Caloocan North. So ayun mga par, dito na tayo ngayon sa ano, Caloocan. Nandrop na natin ang ating pangalawang booking for today's. Ayan. So iniwan na tayo dito ng customer, babalik siya at binubuhat niya. So yun mga par, naka pangatlong booking. Kunin na natin, acrylic papuntang Marikina. So dito kay Hardware. So yun mga par, ito na tayo yung pangatlong booking natin for this day. Ito, uh, deliver natin dito sa Marikina. Ayan. Itong acrylic. So ayan, na uh, deliver na natin yung ating unang pick up. So dito tayo ngayon sa Antipolo, World City College sa Antipolo. Ang Honda Beat na isasakay natin dito sa loob. So, ha?
Nakabidyo mo siya? Nabibidyo mo siya?
Hindi pa, hindi. Pero sabi niya, ano raw eh, itignan ko muna raw. So ayan, first time natin magsasakay dito ng motor. Uh, gamit tong ating si minivan Makibao, okay? So ito, tinesting natin, oh. Oh. Tahimik din yung makina, boss. Oh. One click.
Eh, mandar yan, mandar yan.
Umaandar, oh. Tahimik. Ah, boss, sasakay na natin dito. Pang-apat na booking papunta ng Pandi, Bulacan. Ayan, si bossing. Ito yung sasakay natin. Yung una is itong mga gulong na galing Antipolo.
Hello, boss.
Ayan, boss.
Oh.
So ito yung sunod natin. Pauwi natin papuntang Caloocan din. Uh,
Yan.
Oh, teka lang. What? Hindi natin kaya to. Boss! Sir, pasuyo nga dali. Pasuyo lang ha. Hindi natin kakayanin to, mabigat to.
Ayaw, di ba?
Ay, mas mabigat pa ito kaysa sa Ha?
Tanggalin kaya natin muna to.
Hindi, hindi aabot yan.
Tatama kaya? Hindi abot na.
Hindi aabot yan kasi parang sukat na yan eh. Boss, puta rin, tanggalin mo mo. Pantalon mo. Ah, hindi ah.
Ito lang pala eh.
Sakto lang yan. Oh, oh teka lang. Isapin mo.
Labas.
Ah, ano mo? Yeah.
Ay, dapat tanggalin natin.
Ah? Tanggalin mo na. Ikutin mo na. Hindi, hindi, papunta rito.
Sige, ano na natin. Pasok na dyan na.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Ah. Sige, go. I-ano mo pa.
Hello, boss.
Nakatagilid eh.
Oh.
Ha?
Nakatagilid.
Ayan, drop na natin. Tara, bossing. Tayo sa may kawayan. So, ito na lang ang deliver natin, isang pandi, yung motor. Ayan. Boss. So, ayun, mga par, time check is nine na. Uh, so, nandito na tayo ngayon sa Pandi. Ayan, Pandi na tayo mga par. So, malapit-lapit na tayo dito sa drop-off location natin. Mga four kilometers, five kilometers na lang. Ayan. So, stay tuned lang kayo. Ano yan, sir? Ah, yung ano niya. So, na-deliver na natin. Tayo sa Pandi. So, yun mga par, pauwi na kami pa mga par. Oh, ah, time check is magnalas G's, no? So, dito pa rin kami sa malapit sa huling drop-off namin. So, yung drop-off namin dito is parang gubat na gubat na. Grabe yung kalsada. So, yun na kung nakita nyo kanina yung video. So, yun, tulad nito, kalahating ano, lubak, kalahating, tapos walang katao-tao, no? Dito yan sa Pandi. Grabe. So, syempre, kahit anong takot mo, kailangan pa rin natin may deliver yun. Hindi naman kinakatakutan natin yung mga multo eh. Yung kinakatakutan natin yung mga masasamang tao. No? So, syempre, minsan, nandiyan yung mga, sabi natin, mga, mga hold up or ano, ano pa. Pero, pag nakita ko sila dito, mga par, sasagasaan ko na lang talaga sila. Hmm? Gaganyanin ko yun, oh. Hmm?